Napunta ako dun sa artista. Si Rudy Fernandez, pinsan ko yun. Si Jose Padilla Jr., Carlos Padilla Jr., puro sila Sasha. Sila yung mga nasa side ng showbiz. Napunta naman ako sa pag-aartista kasi hilig ko talaga. Bata pa lang ako, ang nanay ko galit na galit sa akin dahil ang hilig kong pumupunta sa mataas, sa bubong, sa mga bundok, tinatalon ko yun. Sisigaw pa ako, "Ako ang bida!"
Stuntman na kayo nung bata pa lang kayo?
Bata pa lang.
Ba't sino idolo niyong artista nun?
Rudy Fernandez. Kasi siya yung panahon niya nun eh.
So, paano kayo nagsimula sa showbiz? Ano yung unang-unang TV appearance niyo?
Ano ako eh, Kontrabida.
Naalala niyo ba?
Wala akong planong magbida. Una, yung Public Enemy Number 2. Maraming number 2. Ang bida doon si Direk Eddie Garcia.
Nida Blanca ba yan?
Oo, Nida Blanca.
Yes.
Napanood mo ba yan? O na-research mo lang?
Na-research ko po.
Ayun, ang una kong pelikula.
Ilang taon kayo nun?
13. Oh, kami ni Shyr Valdez ang nagka... Doon ko nalaman na hindi ako bagay na matinee idol.
Dahil?
Hindi ko talaga matanggap eh. Kasi nagsusubuan kami ng ice cream na gano'n. Hirap na hirap akong gawin. Eh, galing akong Baguio noon. Talagang, kaya nga ako binaba galing Baguio kasi ang magulong side ng buhay ko yon.
Puro kalokohan kayo doon.
Talagang korning-korny ako doon sa, ano, sabi ko pa kay Shyr Valdez, "Pwede ba mag-shota na lang tayong dalawa? Ang hirap-hirap nito." Eh, yung gano'n ba, hanggang sa nasabi ko kay Direk Deo, sabi ko, "Direk Deo, hindi ko linya to. Gusto ko action." O sabi niya, "Kung gusto mo talaga ng action, magkontrabida ka. Kasi hindi ka naman mukhang bida." Kasi ang bida nun, una, mukhang mabango ang bida nun. Tapos, mistiso, yung forma ko, boots, jacket, Baguio boy eh. Kaya dinala niya ako sa mga Lovingly Yours Helen. Ako yung mga umaapi kila Herbert. Ako yan. Ako Oo, ako yung mga umaapi kila Aga Muhlach.
Herbert Bautista?
Masamang tao nun. Ako yun.
Paano ka na-transition naman sa pagiging masamang tao na naging bida ka naman?
Kay Mother Lily. Napanood ako ni Mother Lily kasi lagi ang role ko noon, nakakatakot eh. Basta binibigay yon. Ito panahon ng mga Regal Shocker, gano'n. Nakita ako ni Mother, sabi niya, "Mukha ka namang may talent." Sabi niya, "Gusto mo ba magsumubok ng drama?" Sabi ko, "Sige po, kung pwede." Ini-workshop niya ako ngayon, sinama niya ako kay Kris Aquino, sinama niya ako kay Maricel Soriano, ginawa niya ako leading man. Hanggang sa nakita naman ako ni Boss Vic. Nung nakita ako ni Boss Vic, "Ba, pwede to ah." Hanggang isang araw, nadesisyonan ni Boss Vic na gawin akong bida.
Sa pelikulang?
Yung Hindi Pahuhuli ng Buhay. Kasama si Ma'am Dawn Zulueta. Kasi ang nangyari, hindi kumiklik yung pelikula ko. Nakaganon lang, sabi ni Boss Vic, "Bibigyan kita ng huling pagkakataon." Alam mo, mahal na mahal ko si Boss Vic kasi nangutang pa kami noon. Pinuntahan namin yung mga nagpapalit ng cheque. Uso nung araw yan eh, yung rediscount.
Binigyan ako ng cheque ni Boss Vic. Tapos hanap mo ng cash yan. So, after 3 months, yung mga gano'n. Nakahanap ako ng mga financier, nagawa namin yung Baby Ama. Anak ni Baby Ama. Praise God naman, hanggang ngayon, hindi pa nabe-break yung record nun as pinakamalakas na action movie. Kasi noon, 20 pesos lang eh, ang sine.
Ang sine?
So, pag Ah, yun.
Pinakamaraming ticket sales. To this day, yun ang pinakamataas na ticket sales sa action movie.
Yes. Hard action.
So, nung nakilala na kayo as action star Robin Padilla, ano nang pakiramdam niyo nun?
Nalula ako eh.
Saan?
Kasi nalula ako sa kasikatan. Kasi alam mo ba, umabot dati na ako nakikisakay lang ako. No, Sa service.
Saan?
So lahat yung nagmarka. Nung sumikat, binigyan ako bigla ng kotse, binigyan ako pandown ng bahay, kontrata. Di lulang-lula ka ngayon.
So parang in a way, hindi niyo siya na-handle ng tama.
Hindi ko siya na-handle. Oh, dumadating ako sa shooting. Ang record ko, 3 days late eh. Isipin mo, pag naglabas ako ng sigarilyo noon, mga lima yung nagbubukas ng lighter. <laughs> Hindi mo alam kung saan ka sisindi ng lighter. Tsaka yung ano talaga, lumaki ulo talaga. Oo, totoo yun. Wala naman akong inaping maliit na tao.
Mabait kayo sa crew eh. Yun ang mga tinutulungan niyo.
Oo, wala akong ganun. Mga kapwa artista ang mga na... Masyado akong magalang sa ano, leading lady. Pagka masyadong presko, ako nga hiyang-hiyang humalik eh. Halimbawa, crush ko yung leading lady. Nako, lahat ng bulaklak, pagkain. Tapos biglang may dadating yan, eh, biglang hahalikan yung
Parang hindi ginalang yung babae, ganun ang tingin niyo.
Hindi niya ginalang at hindi din niya ginalang yung akin. <laughs>
<laughs> Leading lady ka to eh. Parang ganun.
Oh, akin to eh. Rule yan eh. Ganon eh, di ba?
Pero yung trait na yun, nagawa niyo sa lahat ng leading lady niyo.
Oh, yes. Dati naman akong ganun, pero yung pati yung bowl, nililinis sa CR, tubig, lahat yun si FPJ nagturo.
Kaya lahat ng babae na in love sa inyo. Lahat ng leading lady.
Na-in love din naman ako sa kanila.
Kaya nga. <laughs> Anong pinakamalaking lesson na natutunan niyo sa pag-ibig?
Masarap ang pag-ibig, masakit lang. Sa showbiz kasi, madaling ma-in love, mabilis matapos.
Bakit po mabilis matapos para sa inyo?
Pagtapos na yung pelikula kasi, parang yung magic ba?
Tapos na.
Tapos magmo-move on.
Oo.
Magmo-move on yung babae, magmo-move on ka. Yung time na halos 24 hours kayong magkasama eh. Minsan ayaw nyo na maghiwalay eh. Ganun eh. Tapos biglang ano, yun ang masakit sa lahat.
Nasaktan na kayo sa pag-ibig?
Oo. Mukha lang akong hindi nasasaktan, pero ako laging nagsasasaktan sa ganun.
Oo. Ano po yung pinakamasakit na na-experience niyo sa pag-ibig?
Hindi naman sa artista.
Oo nga po.
<laughs> Hindi naman sa artista yung pinakamasakit.
Sa una niyong asawa?
Oo, siyempre.
Yun ang pinakamasakit, yung paghihiwalay.
Oo. Oo, kasi hindi ako handa eh.